So guys, ayan. At dahil ngayon lang ulit tayo nakagawa ng video, kailangan pong manood kayo dahil may maganda po tayong balita ngayon na hindi po makakatulong sa inyo. Ayan, dito po kami nagtitinda ngayon ng calamares na puro harina sa may school po ng Pagkakaisa. Sa mga gusto pong bumili ng calamares at chicken skin, open na po tayo dito sa may school ng Pagkakaisa. Pwede kayo magpalalamove, pwede kayo magpa-grab, basta kayo pa magpapabook.
Ilang calamari?
two hundred? Te, two hundred sa'yo?
Balat lang.
Ah, balat lang, walang calamares. Ilan?
Balot na yan.
fifty daw, balot.
Tapos na yan, tatay.
fifty balot.
Po, baso.
Hindi ka kasya, puro harina yan eh.
Baso tayo, puro na.
Hiwalay mo na lang. At habang tayo naghihintay ng mga customer natin dito, magsalang tayo na magsalang ng ating calamares.
Bente. Bente balat. Ay, oo.
twenty, meron po tayo dyan, nakabaso. At habang naghihintay tayo guys, repack na tayo nitong ating fifty fifty. Chicken skin. fifty. Bigyan mo ng suka. Yung suka pa rin na repack, iabot mo na dito. Ilan po? fifty daw na balat.
Kamusta kayo na, boss?
Ah.
Salamat.
Thank you, thank you din. twenty twenty lang tayo nakabaso, fifty po yung nakabalot natin. At siyempre naman, shout out po sa mga bumibili ng ating calamari tsaka puro harina.
Sige, kuha mo. Wala ka lang ito.
Di, potato binibili mo?
Bente.
No.
Dahil mo naman hinahanap.
Po. Dalawa fifty daw, bilisan mo, nagbabago isip niya, pre. Bigyan mo agad.
Bente.
one hundred. Hi, ma'am. Okay lang, nakabidyo ko?
one hundred.
one hundred. Chicken skin. Sama-sama na, tuloy-tuloy na to. Kasi nga, break time.
Diyan ka na lang.
Tatlo twenty-five lang calamares na po. Shoutout po sa mga dumadayo po sa ating tinda.
May probing po ba kayo?
Wala, sir. Wala raw. Walang proven, ate.
No, duwa ka ni.
Ha?
Ka na, Oh.
Dua.
Pabuo na lang ako ng suka.
Dua kaya, dua. Sige. Turinaan. Boss! twenty.
Bente.
Boss, ilan?
Diyan Oh, ente.
twenty. twenty rin. Boss. twenty. Dalawa.
Balik
ten thousand.
Maikot! Nakalutang yan.
Ayan.
Si balat.
fifteen calamares.
Balat.
Balat daw, fifty. Ilan po, ilan? one hundred?
Naiyak ta. Ah, naiyak.
Ba't ka naiyak?
Nakita ba naman si Francis kahit naman akong bata ay mapapaiyak ako. Dalawang fifty.
Sa mata. Ay, mami yan.
Ilan? Ilan? Eh, kamusta? Wala tayong proven.
Pabalot ng... Ah, walang problem. Hindi, okay lang.
Wala.
Balat.
Balat lang, calamares. Ilan?
Pabalot ako na isang daan na balat.
one hundred chicken skin. Eh? twenty.
Tsaka isang daan na probe. Ah, na...
Calamares. one hundred proven, one hundred calamares. Tatlo twenty-five yan, be.
Magkano po yung ano?
Tatlo twenty-five. Yun, oh.
Ay, siguro.
Kunting bilis daw.
Umay na umay eh. Oh, bigyan mo ng suka.
Service.
Ay, nako. Sinasabi ko sa iyo eh.
Kayo na ta.
Doon siya naka-e-bike.
Dito ka lang.
Okay. Ah, ayan. Pare, apat na fifty balat.
Ay, iba na yung anak ko. Anak po.
Hiwalay daw. Ano yan? Kay kuya. Ayun yung balat pre, o dalawa. one hundred pa. Pare, wala na tayong pambenta pre. Unang buhos pa lang yan pre.
Wala sa ganito.
Pre, one hundred.
Tapos anim na calamares.
Hoy, si Gray Gray, huli na.
two hundred.
Ah, ah.
Mas magkano lahat? two fifty.
Ano suka?
Gray!
Dahan-dahan ka, Gray.
Tatabi ka lang. At so guys, kung napapansin nyo, sa unang bugso pa lang ng break time guys, tanggal lahat yung mga baso natin at yung hango natin at saka yung mga tag three fifty natin. Ubus talaga lahat. Ayan, mag-i-stock ulit tayo. Wala na, agad na tayo. Pre, chicken skin.
Iwalay ko.
Hiwalay daw pre, tatlo.
Kayo walay na.
Bagal na magluluto natin ng bala, tingnan mo. Ang bagal. Sobrang bagal.
Nangingitim na.
Kaya agad yung luto natin.
Nangingitim na yun.
Boss, thank you. Tama.
May tagtaglan sila, may tag...
Si ate, twenty. May jowa po, wala.
Wala daw.
Ayun. Pag walang jowa, may dagdag.
May libre kang suka.
Magkano po yan? Ay,
fifty. Ma'am, pre, fifty sa likod mo. Suka lang kulang. Sino pa mag fifty?
Wala to.
So guys, agad na agad tayo. Walang luto kasi ang bagal ni Francis.
Bagal ng kulo.
Oh. Shoutout pala sa mga classmate ni Tropa. Pasabay na kayo.
Bista.
Shoutout po sa mga estudyante pong kumakain ng harina dito guys.
Uy, ganyan to. Kaya pa ako yung bansa.
Agad-agad po. Idol. Pabalot idol, one fifty idol. Patulungan na idol. Di bali mabasa yung cellphone. Yan.
Huwag lang yung tripod.
Dol, selfie tayo. Selfie. One, two.
Eh! Huwag na dito, nakakasama ng mukha na.
Yan.
Something grade nine.
Nais kong malaman mo na iniibig.
Wala sir, nakasalang pa.
Oh, hintay-hintay na tayo.
Ayun papel.
Waiting lang tayo, waiting.
Ayun papel.
Magkano kay Eh, shout out kay Idol.
Tulis na yata. Teka muna.
First time lang siguro kumain ng harina. <laughs> Ayun, fifty? Tatlo lang. I-play natin. Siyempre, bibili si na, ano, Sandara. Hi, Sandara. Ilan sa iyo?
Anong sandala?
Mm. Agad na agad yung harina, par.
Hindi ng lima. Nakamagkano ka?
Ilan sa'yo? fifty?
Ilan ba?
fifty? Sa'yo? twenty? Chicken skin?
Ano ba?
fifty dito kay mama.
Magkano yung ano?
Hindi ka. Ay! Make it faster!
Ayun, ano ko, hinihintay na ako yung daddy.
Nandiyan na daw? Nandiyan na? Daddy? Nandiyan na. Akin na, pre!
Dalawang fifty.
Si Ma'am Center.
Ayun, nagbabalot na. Tres fifty.
Oh. Ikaw yung nandiyan kanina? Oh, salo! fifty. Sino yung fifty na una? Ito, no?
Dalawang
Dalawang estudyante, no? Isa lang yan.
Meron ako dito, isa.
Oh, naunang fifty, estudyante. Pangalawang fifty.
Yes.
Boss, pangalawang fifty, si tropang nakarilo.
Dito pangatlo.
Kuya, ko rito, kuya.
Pangatlong.
Nay! May nasigaw na sa'yo!
Ha?
Ha?
Naka-uniform ng pansinter doon.
Isang fifty.
twenty. So guys, nagkakahiyaan pa sila. Ayaw nila kumuha ng kikiam na libre. Sana. Kuha na kayo. Gusto ng kikiam na libre.
Kaya ako kukuha.
Oh.
Tayo.
Hindi ang bente niya na. Kaya.
Yung mga gusto ng kikiam na libre.
Nay!
Kuha kayo.
Kaya bente sa akin pala.
Sige, unahin ko muna to. Pre, pre.
Dito may twenty rin.
Huwag muna ako libre. Ito, wala tayo eh.
Sino yung may balat na twenty?
Ako, kuya.
Tatlo kayo, no? Lapit na dito. Isa iba pang lumapit. Oh, twenty.
Amo na ba?
twenty. Yung estudyante, asa na yon? Ano yon? Yung balat din? twenty.
Kaya pwede ba ba ito?
twenty. Yung estudyante ba, nakakuha na? Ha? Paspasan mo na.
Hawakan ko muna iyo.
Paspasan mo na.
Diyan, hawakan mo yung ano na dyan.
Kaya pwede ba balot kaya?
Kuha sa video.
twenty.
Mi, gusto mo kikiam, Mi?
Pa kuya, long time.
Mi.
Isa, hindi ko dito. Isa isa sa amin.
Apat.
Isa isa daw sa amin.
Apat.
Ayun na, ilan ba?
Dito, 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 ako, dito. Sali mo dito yan, pre. Te, selfie tayo.
Ay, selfie! Ay, kasama dun sa loob.
One, two.
Dito ka.
Sino?
Aming ano.
Te, ay, ayaw daw ni ate. Shoutout po dito sa dumayo sa ating kalamarisan.
Ayaw.
Si ate lang po yung humingi ng free. Friends, eh.
Abo mo na yan.
I love. Ay.
I love. Nice. Bye.
Wala kang nanay, no?
I love daw. Ilan? Pre!
Maris ko.
Alvarez? Alvarez?
Ibig.
Kahit buko lang, masaya na.
Yes. Go. Sa kalabayan. Magkano po ito?
Tatlabit din po. twenty balat, twenty calamares. Likod. Kaway, kaway! Ilan? forty.
Tatlo, twenty-five.
Hey!
fifty. Ilan?
Napakainit. Sobra.
Mare, ilan sa'yo? Ilan sa'yo? Ito sakto.
Ay, shucks.
Good. Ano sa'yo? Wala pa. Agad, idol. Saglit lang yan. Ha?
Gusto ko ng pa, ng ano, calamari sa
Wala pa.
Balat ang nanganga... Talaga na. Tatlong twenty-five? one hundred, one hundred, tatlong twenty-five, ma'am. Ilan sa'yo? Chicken skin, ma'am. Wala nang proven. Chicken skin. Woo! Basic.
Ay, baso na rin.
Pasok na sa'yo mo.
Pwede na ba dyan?
Oh, pwede na. Sabay ka na.
Oh, baso lang naman sa
Unahan mo na yung mga yan.
Naka twenty pesos na bilat ako.
twenty.
Kasi ito, hindi pwedeng calamares eh.
Bago ng motor ni ano? Ni ating kabayan.
Ay, ma'am.
Kulay eh.
Tatlo pa. Bali daw. Kasama yung baby.
Isang basong ano lang, barat. Isang basong barat.
Ay, palagay naman natin sa ano.
Kaya Gilbert, fifty pesos ah.
Nay, eighty. Thank you. Ano sa'yo, ma'am?
fifty pesos.
Na?
Arena.
Calamares?
Oo, kalama.
Ito, pabalot na lang din ako doon.
Pre, seventy-five doon ha. Okay. Pwede na yan, pre.
Nasago ka.
Bigyan sa one hundred. Oh. Salamat, sir. fifty.
Thank you po.
Salamat eh.
Thank you po.
fifty.
Apo.
Thank you, ma'am.
Thank you, te.
Saan yung isa? Tropa mo?
May pasok yun.
Ah, may pasok. So guys, last na salang na. Wala na po, kuya. Nakaubos na po tayo. Ayun. Ubos na po. Ayan, hanggang alas singko ng hapon. Ubos na yung calamari saka chicken skin natin. Shoutout po doon sa mga huling dumayo. Ayan. Straight mula umaga hanggang <laughs> hapon. Walang humpay yung luto natin.